So, yung first game pa lang to mga tol, oh, hawak niya yung bola. Alright. You know. Sino tumira? Oh. Okay. Oh. Okay, walang score ha. Hawak ni Lacson, oh. Itinira ni Lacson, pumasok. All one, all one, all one mga tol. Okay, sa kabila yung bola. Okay, balik dito. Okay, okay. So, bola nila Lacson, no? Kaya dito sa kabila tayo. Ayan, Lacson. Once, all one na eh, all one. Okay. Pumasok. Up. Up. Uy, puta may sumisigaw ah. Ayun, no? Yaranon pala yun ah. Ang lakas ng sigaw eh. O I C, pasok! <laughs> Ay, Kagas, dakdak mo na! <laughs> Ayun, no? Marunong din, no? Marunong, di ba? Ah, Kagas, ah. Ah. Lamang ang kabila. Ay, dito tayo, dito tayo. Pang three minutes to. May hawak ng bola. Yaranon! Puki ng inang yan. Tinira doon sa kabila eh. Ah, puta! Soriano, shoot mo! Out! Nilaro na naman ni Kenneth. Kenneth, bigay mo yan doon sa kabila. Up! Oh, ah, ah. Iniwan na, oh. O I C! Sa wakas, pumasok. Alright. Score, score! Ano, ano, ah, bahala ka dyan. Ano score nyo? Importante, naglalaro kayo. Alright. Okay. Up, up. Up siya. Wala na namang score. Lipat sa kabila. Tinira ni Kenneth. I, ah, puta na. Hindi niya kala. <laughs> Pinasa sa kalaban. Ayun, oh. Isa pa Soriano. Saksak off. <laughs> Ay, kakatawa lang, di ba mga tol? Ah, ah. Molina, oh. Oh, di ba? Oh. Sana, sana. Tayo score. Ha? Paras dos daw. <laughs> Dos, dos. Trito na, ah. Trito, trito. Lamang dito, lamang dito. Di ba tumitira si Paler eh. Eh, O I C na naman. Ah, bitin.
Alam nyo, ah, next week maglalaro na ako. Abangan nyo yung ano ah. Pag ako naglaro dito. Oh, di ba? Huli na. Lamang na, lamang na. Lamang na daw, lamang na. Lamang na ang kabila. All three na, all three. Oy, tira mo na. Puta. Tiranon sana eh. Oh, I see. Pasok. Oh, ay, di ba? All na naman, lamang kayo ah. Lamang, lamang. Ayan yung all. Puta, bitin. <laughs> Nakatutok. <laughs> Nakatutok na yung bola eh. Oo. Oh. Lo, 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 lo. Ayan, ayan na. Pagkakataon mo na. <laughs> Pasok, pasok, pasok. Oh, five four, five na. Lamang na sila, lamang. Ayan. Ah. Ah, balik tayo sa kabila, balik tayo sa kabila. Ang puta lang, three. Okay na. <laughs> Lacson. Tamang practice lang talaga, tamang practice lang. Ah. Tira mo na! <laughs> Sayang, dapat kung tinira mo yung score. <laughs> Ah, may gusto may play. Di ba, bantayan niya sa Yaranon. Ano kay Kenneth, Kenneth. Ayun, oh. Okay, five minutes na. Ipasok mo na, pasok mo. Oh, ano score? All six, all. Ayan na, tira mo na three point. Oh, ay, ah, yun, oh. Lamang, lamang. Score, Lacson, score. Don. All seven, all seven. Ah, all seven na mga tol. Three. Okay.
Okay, nakuha ka naman ng bola. Lalamang na to, lalamang na. Ah, puta, ayos ah. Alright ah. Okay na, kunin natin yun. Magandang laro yun ah. Okay, lamang na ang kabila ah. Ito, titira si Lacson. Ay, sino? Okay, kabila na naman ulit. Lamang na naman ulit sila. Hanggang gis lang yan ha. Ayan ah. Puta, ayos ah. Ang lakas ah. Patay. Isang bola. So yun mga tol, ano, basta lamang yung kabila.